Special ang ating Payong Kapatid ngayon dahil nga World Mental Health Day. Alam niyo kasi ang halaga ng pisikal na kalusugan ang lagay ng ating pag-iisip. Kaya naman, ito nga, special day today, World Mental Health Day, ang kanilang tema, uh, mental health is a universal right.
Yeah.
Yon, lahat tayo may karapatan sa ating kalusugan ng pag-isipan.
Mhm.
Pag-usapan natin kung paano nga ito dapat pangalagaan at kasama natin, perfect na perfect, ang napakasikat na content creator at mental health advocate na hila natin dito live.
Yes, biglaan yan, ah.
Oo nga eh.
Oo, parang ang dami nating uh, Janina Vela, thank you so much for making time for us.
Good morning.
Good morning, kapatid.
Oo, hello, hello, hello.
Good morning, good morning.
Oo, first time here.
Yes, first time.
This is a very important day para sa ating mga uh, mental health advocates.
Yeah.
Una-una, tanong ko sa'yo, papaano mo naisipan ito ang talagang isulong? This is something that you really talk about.
Mm. Yeah, well, naranasan ko po talaga yung mga mental health issues nung nineteen years old ako kasi I was a YouTuber since I was fifteen.
Mm.
So, yun po, yung bashing, tapos personal love life, alam mo na.
Mm. Pero teka lang.
<laughs>
<laughs> Bakit, bakit sa akin ka tumingin?
<laughs> Gretch!
Ay, sorry, Gretchen.
Alam mo pala, Gretch, ha? Oo.
<laughs> Yeah, so naranasan ko po yung mga ganon,
Oo.
Yeah.
kaya naging passionate na rin ako. Kasi alam ko na madaming, madaming akong mga kaibigan and even mga
Mm.
Mm.
followers na same rin yung mga
Mm.
Pero teka, teka, ilang taon ka na ba ngayon?
nararanasan nila. I'm twenty-four now.
twenty-four, so that was ten years ago.
Oo, kasi parang every time kami nagkikita, <laughs> parang nag- nag-i-evolve siya eh.
<laughs> Yes,
Oo.
Oh, true, true.
yes.
Pero balikan natin, nineteen years old and you
Oo, so...
Yeah.
went through all that bashing, comments on online bilang ikaw nga isang content creator.
Yeah. Mm-mm.
How did you take it that time?
That time, oh, it was really bad kasi, um, well, I was a teenager, so physical yung
Mm.
Mm.
mga, you know, bashing ng mga tao. Tapos nung nineteen years old ako, I transitioned to social
Mm.
Right, oo.
issues and political issues.
Mm.
So iba naman po yung hate nun.
Mm.
Um, but it was something, yeah, I had to figure out my process.
Oo.
Kasi hindi lang po pwede na ignore mo lang or remain unbothered.
Mm.
Kasi nandun siya eh.
Mm.
It's inside of you.
Mm.
It hurt you
Mm.
Para sa ating mga kapatid, ano, kaya ako kinabibiliban nito si Janina.
already.
Kasi anda, multi-talented siya eh. Kumakanta siya, sumasayaw siya, kung ano-ano ginagawa niya.
Mm.
Pero ang pinipili niyang topic, eh yung mga mahihirap talakayin.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung mga political issues, yung
Hmm.
Oo.
mga nakikita natin araw-araw sa balita, nagbibigay siya ng kanyang stance.
Mm.
And to go into those topics, talagang sigurado may haharapin ka mga basher.
Yes.
Mm.
Paano mo, kumbaga una, una siguro, paano mo ninanavigate bago ka magbigay ng content tungkol sa isang uh, masalimuot na social issue?
Mm-mm.
Um, ano yun, para sinasabi mo muna, teka, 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 bago ko i-post to, mm, antay ko muna, baka, i- ma- ano, ready na for the bashers.
Uh-uh. No, I assume that I'm gonna get bashed.
Oo.
That's it.
Hmm.
Alam ko na may bashers.
Hmm.
And I have to make sure na kung ano yung sasabihin ko, yun talaga yung gusto kong sabihin.
Pero bakit yun ang pinili mo content? Sa lahat-lahat?
Because somebody has to do it.
Mm.
Somebody has to talk about mental health. Somebody has to discuss these political issues in a kind way, you know,
Mm, mm.
Hmm.
based on stats, based on data, based on facts.
Mm.
Um, and not saying that I'm like a hero or anything, but,
Oo.
Oo. Pero yun yung intention mo.
um, in
Maganda yun na parang you want to start with kindness and understanding.
yeah.
Yun yung nung binabasa ko yung material mo, parang tinuturo mo sa amin, yung mga bumabasa na siguro uunahin natin yung huwag kayong mag-a-assume, huwag kayong asumera. Yung parang you will,
Yeah.
Mhm.
ano, you will give a chance for that other person to explain themselves and baka meron kang hindi naiintindihan, yung ganun ka-open.
Mm.
Yeah, dapat.
Ang ganda nung ganung klaseng ano, um, attitude, di ba?
Because if you're closed to another person's stance, hindi ka mag-grow.
Oo.
Stuck ka lang sa isang thought process or
Mm.
Mm.
thoughts or beliefs.
Mhm.
Opo.
Meron nag-iiba ba pati ikaw, meron ka bang pinaniniwalaan noon na iba na ngayon dahil sa mga natututunan mo along the way?
Yeah. I mean, ito nga po, mental health.
It happens.
Mm,
Mm.
I think before I thought it was something very far, something I would never experience.
mm. Mm, mm.
Tapos bigla, ayan, <laughs> na-experience ko nga
Hmm.
Ano exactly na-experience mo?
po. Yeah, um, burnout, burnout,
Um, oo.
Ah.
depression, anxiety, yun po.
Oo.
Mhm.
Um, kaya, you know, I use my platform to show everybody na hindi, actually, na hindi lang ito, it, hindi lang siya nagsisimula sa depression.
Mm.
Hmm.
Nagsistart siya sa sadness, diba? Yung anxiety, nagsisimula siya sa overthinking.
Mhm, mm.
Hmm.
Yung burnout, nagsisimula siya sa fatigue. So, kailangan aware tayo sa
Mm.
Hmm.
itong mga, sa mga sintomas na to para it won't reach the big
Mhm.
Dahil ba yan sa pagkasubsob sa content creation?
problems.
Kasi kahit ako, minsan dumadaan din ako sa ganyan eh. Parang teka lang,
Yeah.
Hmm.
parang dami ko na pinopost ah. Teka, tigil muna. Kasi, oh, hinga
Hinga muna.
Hmm, hmm.
muna. Oh, may, marami na ako nire-reveal sa mundo.
Mm-mm.
Ikaw ba, ano ba yung ano? Ah, tungkol ba doon?
Anong proseso mo diyan?
Sa,
Dahil ba doon? Sa pagiging content creator mo since fifteen?
yeah. Well, oh, syempre that, that plays a part, but also my personal <laughs> life. I mean, any, yeah, it's not, it's
Ah, oo.
Mhm.
not, s-, yeah, it's not exclusive to a content creator.
Pressures, no? Oo. Oo.
Mm.
Burnout is not exclusive to somebody on social media.
Mm.
I, I believe anybody can experience these things.
Mhm, mm, mm.
Mm.
Kaya kailangan, opo.
Pero si pero si Justin, kasi matagal ka nang kilala, proud na proud siya sa'yo.
Oo, na nakatutok si Justin
Yes.
<laughs>
talaga, eh. Parang
Oo
Si Kuya
alam mo proud
naman!
Justin, si Kuya
kuya, eh.
Pero ito si
Justin.
Kuya Justin, yeah.
Justin, bago pa kami napunta sa social media, active na to, D J to.
D J, yes.
Estudyante pa lang kami,
Yes, true.
Yeah.
Mm.
eh, D J, nagtatrabaho na to.
Mhm.
Mm.
Ikaw ba na, naranasan mo na rin yun?
Burnout, baby!
Hindi, kasi
<laughs> Ba't ka
Oo, burnout.
Justin,
masaya?
Caffeine pa more, di ba?
tanong natin si Justin
Hindi, kasi
Oo.
kasi nga you've, you've known, um, you've known Janina since nung bata siya. Eh, ang isa sa mga issues na napakahalaga na sinusulong ni Janina, yung body positivity.
Mm.
Yeah.
Oo.
Bakit nag-iba ba ang anyo ni Janina from dati to ngayon? At anong gusto mong sabihin tungkol doon?
No, 'cause right 'cause right now, okay, so so la, nahakot lang natin si Janina, no, like last night, at hindi siya nagre-reply. And then, so finally nag-reply siya, sabi niya, ay sorry, I was bouldering, okay?
<laughs>
So, so nasa fitness journey siya ngayon, wall climbing, ganyan, di ba?
Yeah, like climbing.
Mm.
Oo.
So parang everyday, oh, may jogging siya, may bouldering or whatever,
Duathlon.
Mm,
duathlon.
Mm.
Oo, nakailang race na to, di ba?
Opo.
So, uh, I guess that's our next question is, is this in line with your mental health din?
Yeah.
Parang, at gaano siya nakakatulong sa mental health mo, ang pag-ehersisyo?
Mm-mm. Yeah, I um actually may acronym ako para sa inyo.
Oh.
Go.
Mm.
Oh, this these are four things that can boost your mental health.
Okay.
So it's going back to your nest. That's what you remember.
Nest.
So
N E S T.
Mm. Oo.
N E S T.
N E S T. So
Parang bird's
Mm.
N, yes, N is nutrition, the
nest, ganyan. Okay.
Hmm,
Mm, nga
food that you eat.
okey.
naman.
Tama naman.
Mm-mm.
E is exercise.
Mm.
Right.
Mm.
Ayun, kaya importante sa akin yun. And then S is sleep. So
Yes.
Ah.
kailangan quality
Ay, oo, mahalaga
Ay, na, na,
sleep, quality
nga yun.
tumingin, tumingin talaga kay Jess.
hours of sleep.
Alam na alam eh.
Oo, yes.
Yes.
<laughs>
<laughs> And last is talk. Talking to someone about your
Talk.
Ah.
emotions, yung mga pinagdadaanan mo. You have to talk to somebody
Ang
Hindi, natuwa ako
about it.
galing.
kasi nauna yung nutrisyon. Madalas yun yung sinasantabi natin.
Yeah.
Sinasantabi, 'di ba?
Oo nga. Mm.
Oo.
Mm.
Nutrition is very important kasi mental health is also very physical. There, and there are also physical manifestations of your mental health.
Pero question lang, hindi ba parang kasi may sinasabi rin, "Naku, yung burnout na yan, sakit pang mayaman lang yan. Mental health, depression, naku, wala kami niyan kasi kailangan namin magtrabaho, wala kaming choice."
Ah. Mm.
Ano masasabi mo sa mga gano'n?
Nung panahon namin, walang ganyan, ganon.
Walang ganyan, oo.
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 Yeah. Well, it I think we have to understand na holistic wellness includes spiritual health, emotional health, physical health, and mental health.
Mm. Mm.
Mm.
So if you wanna be excellent, if you wanna be the best that you can be, kailangan natin tutunan yung,
Kailangan
Mm.
oo, yung apat na yun.
mapangalagaan mo yung iba't ibang aspeto.
Yes. So that we can do the things that we wanna do for our loved ones.
Pero game. Right.
Hmm.
Mm.
Pero parang ngayon din ano yun, eh, parang somehow if sa isang espasyo ng social media, may mga paniniwala na, yes, good, meron tayong mag-provide tayo ng a kind space for everyone.
Self-care din siya.
But meron namang ilang nagsasabi na parang ang detached, 'di ba? May mga nagsasabi na parang, ah, toxic naman yung
Ah.
Yeah.
positivity na 'yan, 'di ba?
Ah, okay, okay, okay.
So how do you respond to that?
Mm-mm. Paano yun? I think, totoo, I understand why would they, why they would think that.
Mm.
Mm.
Um, kasi minsan we just say quotes, no, without super understanding the person.
Mm.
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 Um, but I feel like kailangan nating, i- you know, paano yun? Just shut off social media for a while and
Mm.
Mm.
Hmm.
create real relationships, real
Mm.
Bumalik tayo sa tunay na
connections with people.
It's so
buhay.
Yes.
interesting na marinig yun sa isang tao na napaka-active sa social media.
Oo.
Ikaw mismo nagsasabi, kung minsan sara nyo yan. Patayin nyo yung cell-
Mm-mm.
Oo.
cellphone.
No, we need boundaries, mommy.
Mm-mm.
Like, we need boundaries.
Mm.
We need to, parang kailangan natin tandaan na tayo ang nagko-control sa social media.
Ah.
Mm.
Social media
At hindi
Not the other
doesn't
tayo yung
way around.
control us.
kinokontrol, oo.
Oo.
Yes, we need to turn it off.
Oh, ang ganda.
Yeah.
Kaya bata pa lang siya pero 'di ba alam niya na yung word na boundaries. Ang late ko na natutunan yan, eh.
Boundary.
<laughs>
Oo.
Yung word na boundaries hindi madalas tinuturo sa atin.
Yes.
Pero importante sabihin, "Teka, hanggang dito
Sa volleyball lang.
Volleyball lang.
lang ako.
Oo.
Hanggang dito lang kayo <laughs> para mapangalagaan natin at respetuhin natin yung isa't isa para maging
Oo, tama.
Yes.
sustainable yung relationship." O hu ah, huling payo mo sa ating, ah, mga
Absolutely.
Kapatid.
kapatid, ah, anong advice mo para kumbaga mapa mapangalagaan?
Yeah.
Ikaw, um, kumbaga nakita ko sa YouTube mo, one year ago ka na na nag-post, lumipat ka na sa TikTok, tapos napapansin ko parang talagang kumbaga, ah, nagpo-post ka lang kung kailan mo gusto.
Yeah.
Anong anong
Mm-mm.
Mm.
advice mo sa kanila pagdating sa pangangalaga ng kanilang mental health sa panahon ngayon?
Mm-mm. Um, I think Paano ba? Just take it off social media. Don't be afraid to make your life bigger than your phone.
Ang ganda.
Mm.
I think that's it.
Oy, ganda.
Magandang, magandang reminder yon.
Hmm.
Lalo na sa mga
Nest.
Nest.
kabataan ngayon. Yes.
Ano yung nest ulit?
Oo, wag natin kalimutan.
Nutrition?
Nutrition,
Nutrition,
Exercise,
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 sleep, and
sleep, and talk.
sleep, and
talk.
And talk.
Okay, happy,
talk. Yan ang iniwan
Okay.
happy World Mental Health Day.
sa inyo.
At sigurado akong proud na proud sa'yo ang parents mo, si uh, Pastor Pau.
Pastor Pao,
Si
Pastor Pao.
oo.
Miss Jen Punsalan. Hello po.
Wow, saludo kami sa mga magulang ni Janina at sa pamilya niya.
<laughs>
Maraming salamat. Thanks for, thanks for joining us.
Maraming salamat po. Thank you so much.
Sana hindi ito ang huli.
Oo nga.
Yan.
Performance naman sa susunod.
No, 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 no.
<laughs>
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News five.